Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga kababayan, nandito nga kami ngayon sa Robinsons Townville na matatagpuan sa Tricycle Capital of the Philippines. Dito pa nga rin yan sa sentro ng lahat ng industriya dito sa ating lalawigan, walang iba kundi sa lungsod ng Cabanatuan. Alam nyo ba na ang Robinsons Townville Cabanatuan ay ang kauna-unahang Robinsons Mall dito sa Nueva Ecija? Nagsimula nga ang operasyon ng Robinsons Cabanatuan noong taong 2008. Magkadikit nga sila ng NE Pacific Mall. Pero kahit magkadikit nga ang mall na ito ay malalaman mong nasa Robinsons ka na dahil mas malamig ang aircon. <laughs> Dito nga ay humarang sa amin ang mga magmamane. Tikman nga raw namin ang kanilang masarap na chewy garlic. Dahil free taste naman, tinikman nga ng mga sisiw. Shout out po sa mga kababayan natin ito kay sarap po ng inyong mani. Sa amin yung patuloy na paglalakad dito sa loob ng Robinsons Mall ay namataan na namin ang ating tutuklasin ngayon. Natanggap kasi namin ang isang mahalagang impormasyon na sa loob nga daw ng mall na ito matatagpuan ang otorisadong tindahan ng mga pinakasikat na saping paa. Kaya naman mga kababayan, tara na, kilalanin natin sila.
Welcome to Stand and Stride! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to Stand and Stride! Ang tindahan ng original, matibay, maganda at komportableng saping paa. Sa tagpo ngang aming marating ang kanilang napakagandang tindahan ay agad-agad na kami sinalubong ng may-ari na si Sir Roy. Dito nga na ibahagi ni Sir Roy na napakasimple at napakapayak ng kanilang simulain. Nagsimula nga sila bilang isang tiyangge sa Pacific noong 2000 hanggang sa maitatag nila ang Stand and Stride noong 2008. At mula noon, magpasa hanggang ngayon ay nananatiling matagumpay ang Stand and Stride dahil na rin sa tulong ng kanyang misis. Binabati nga po pala namin si Ma'am Vera Del. Ang Stand and Stride ay ang tahanan ng mga pinakakilalang sandals at sapatos dito sa ating bansa. At take note mga kababayan, sila po ay authorized dealer. Kaya naman ang kanilang mga produkto dito ay direktang nagmumula sa mga kumpanya. Sa ngayon nga ay tahanan ito ng napakaraming brand. Meron nga sila diyang kilalang-kilalang Birkenstock na gawa sa bansang Germany. Makakabili nga din kayo dito sa Stand and Stride ng mga produktong gawa sa bansang Brazil. Tulad na nga lang ng Ipanema, ng Grenda, ng Zaxi at ng Rider. Makakakita nga rin kayo dito ng matitibay at magagandang native shoes at return shoes. Makakabili nga rin kayo dito ng mga sandals at mga balanggot na Oakley. At uulitin ko mga kababayan, ang lahat ng yan ay original. Kaya kababayan, pag napunta kayo dito sa Robinsons Cabanatuan, huwag kayong mag-atubili na bumisita dito sa Stand and Stride. Nga pala, bukod sa magaganda, matitibay at original na sandals, meron nga rin pala silang tindang Hydro Plus tumbler. Pangmatagalan nga yan dahil original. At eto nga yung ilan sa mga sample ng kanilang Oakley na balanggot. Ayan nga't sinubukan pa ni Kenpoy at ni Oleng. Lakas baka Japorms, iba talaga pag original ang suot mo. <laughs> Nga pala, dito sa Stand and Stride ay may mabibili rin kayo mga sikat na bag. Tulad na nga lang ng Donut, ng Herschel, ng Jansport. Mga bag na talaga nga namang matibay at pangmatagalan. Eto na nga ang mga sisiw, hindi na Pagpigil. Dahil sila rin mismo ay gandang-ganda sa mga tsinelas dito. Sinisigurado naman nila Sir Roy na ang mga produktong ito ay heavy duty. Talaga nga namang sulit na sulit dahil matagal masira. Kaya ikaw, kababayan, ano pa ang hinihintay mo? Libre lang naman ang pumasok dito sa Stand and Strive. Malaya ka magtingin-tingin, baka may magustuhan ka. Ayan nga si Pendong na feel na feel ang magagandang bag. Bagay na bagay nga daw ito sa katulad niyang estudyante. Hindi nga nagpahuli si Ole. Sabi nga niya, sa itsura pa lang, alam mo nang matibay. Ba't ka nga naman kasi bibili ng mura kung mayat maya naman ay masisira? Eto naman si Kenpoy na inirampa din ang kanyang mga nagustuhang bag. Marami nga raw iba't ibang kulay at iba't ibang disenyo ang inyong pamimilian. At dahil nga nauuso ang mga tumbler ngayon, bumili na kayo ng pangmalakasan. Alam nyo ba na bago daw sumikat ang mga nakikita nating tumbler ngayon, ay matagal nang nandyan si Hydro Flask. Ayan nga't may buyer spotted tayo ngayon. Siya nga daw ay mula sa bayan ng Natividad. Shout out po sa inyo. Tunay na marami ang nagtitiwala sa mga brand tulad ng Birkenstock. Mga produkto na kilalang kilala sa buong mundo. Kaya kayo dyan, mga kababayan, punta na kayo dito sa Stand and Strive. At baka matsyempohan nyo pa ang kanilang mga papromo. Talaga nga namang pag-original ay babalik-balikan. Marami sa ating mga kababayan ang patuloy na hinahanap ang mga dekalidad na produktong ito. Kaya naman, mga kababayan, wag na kayong lumayo. Dito nga'y nakadaupang palad ko pa ang aking dating professor sa college. Shoutout po sa inyo, Sir Clark Sarmenta. Ang amin ding lubos na paghanga at pagsaludo kay Sir Roy at kay Ma'am Vera Del. Hindi madali ang makakuha ng tiwala mula sa mga kilalang brand. Kaya naman hangad namin ang sana'y marami pang brand ang magtiwala sa inyo. At dahil napag-alaman niya nga na estudyante ang mga sisiw, ay pinagkalooban niya kami ng mga matitibay na Jansport backpack. Likas na nga sa kanila ang maghandog ng mga regalo dahil naniniwala sila na patuloy ang daloy ng blessings kapag naibabahagi mo ito. Kaya naman, suportahan natin ang hanap buhay ng ating mga Kanovo Ecijano. Shoutout nga po pala sa mga kababayan natin dyan na nakakilala sa amin dito sa paligid ng Stand and Strive. Muli, ito po si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Pendong, ni Oleng at Kenpoy, maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na.